Uh, white sauce sa ating No Bake Mac. Talagang cheesy-cheesy yan guys. Yan guys.
Oh, basil.
So yummy. Allah! Oh, sige na, ilagay mo na. Uy, dahan-dahan. Oh. Luto na tayo ng sauce ng pasta.
Palalabasin lang natin yung aroma ng ating bawang at sibuyas.
Karne.
Gamit natin ay butter pa rin at konting mantika. Pag okay na yung ating sibuyas bawang, ilalagay na natin yung ating giniling. Pork giniling yung gamit natin guys. Igigisa lang natin guys maigi yung ating pork giniling para talagang luto siya.
Lagyan na natin ang mga pampalasa. Tulad ng paminta. Maraming paminta. Mas masarap.
Lalagay lang tayo ng kaunting patis. At sa iba pa mga pampalasa, depende na po yan sa inyo kung anong gusto nyo ilagay pa. Gigisa lang natin maigi yung giniling guys, at pag okay na yung giniling natin, ilalagay na natin yung ating spaghetti sauce. So bali ginamit ko pala dito guys, pang dalawang kilong spaghetti sauce. And then yung pasta natin na ginamit, nasa one kilo and three fourths lamang yun guys.
Hindi na nabidyohan. Nilagay na yung hotdog.
Papakulo-kuloin lang natin yan hanggang sa maluto talaga totally yung ating pork giniling. And then maglalagay tayo dyan mamaya ng evaporada. Hindi tayo naglagay ng tubig.
Lagyan natin guys ng evap. Yeah.
Pakuha mo kay Kuya Chicken.
Natin guys ng parmesan cheese.
Ito na nga guys yung ating sauce, kaya ilalagay na natin itong ating pasta. Medyo matigas pa kasi yung pagkalaga nito, kaya lalagay na natin habang mainit pa yung sauce para medyo maluto pa. No worries kasi maganda naman yung pasta na gamit natin, hindi siya madudurog kasi pangit siya pag madurog o malagsak. Yung saktong-sakto lamang yung pagkaluto nito guys, ang sarap. At kung wala ka pa nga pong iluluto sa Pasko para sa Noche Buena, pwedeng-pwede nyo na nga po ito ilista at isama sa inyong mga bucket list para sa pang Noche Buena. Yes, magugustuhan ito ng inyong buong pamilya, of course, ang inyong mga bisita.
Ayan. Ayan na guys, iluluto na natin yung ating pa white sauce sa ating No Bake Mac. Talagang cheesy cheesy yan guys. Hindi ko na naipakita kung paano, pero ano lang yan guys, butter, all-purpose flour, and Nestle cream. And of course, ang ating ibap and cheese. Unahin nyo muna guys, tunawin yung butter. Lagay nyo na yung all-purpose flour. Lutuin nyo maiging all-purpose flour sa butter. And then, sunod nyo na yung ibap. Depende yan guys sa dami ng inyong lulutuin kung ano, no, no saktong sukat ito. Tansyameter lang ito guys. Kaya medyo marami kasi two kilos yung ating lalagyan. Okay na to guys. Tayo na natin. Parang ano to, pang restaurant, ano to. Tak, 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 tak. Mm.
Ping, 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 ping.
Mm.
Bong, bong, bong.
Diba?
Oh, nahulog na dito, oh.
Pang restaurant yan guys. So yummy!
Nahulog na yung basil.
So that's it guys. Thank you for watching. Kung nagustuhan nyo, please like and share.